Hello guys, good morning. Good morning, good morning. Happy Sunday. Andito ako ngayon sa aking tanim na patola. Pipitasin ko na itong bunga na malaki na. Pipitasin ko na at lulutuin ko na. Ayan guys, malaki na, di ba? Pwede nang pitasin ito. Pitasin na. Yan. So maghanap pa tayo ng iba. Dito tayo. Ayan o, may maraming bunga dito. Ay naku, ay naku, ang hirap naman ng daan. Muntikan na akong nahulog sa kanal guys. Ay, andun o, may malaki doon o. Ayan o. Ito siguro, laki na. Ayan o, may isa pa doon. Kunin natin to. Ayan, dalawa. Pwede na siguro itong dalawa. Para yung ibang bunga, eh, ibibigay ko rin sa aking anak para meron din siyang lutuin doon sa kanilang bahay. Eh, sabi niya pupunta siya ngayon dito para magpitas ng patola. So, yung malaki doon, iwan ko na lang muna dyan. At saka ito, iwan ko lang muna. Dadaanan niya mamaya, kukunin niya para may lulutuin din siyang gulay. Ay, ito pa oh, may malaki pa dito. Ay, naku, ang laki na oh. Ayan oh. Kuko. Pitasin ko na lang siguro to. Ayan. Ayan. O, diba? Malaki na. Hindi maganda yung sobrang laki kasi ano, malalaki na rin yung buto. Ay, meron pa doon sa ilalim oh. Buti na lang nakita ko. Ayan oh. Ayan, meron pa dito. Meron pa dito. Ayan. Ay, bakit ganyan ang kulay niya? Parang sira yata. Ito. So, ito lang no. Ito lang update natin sa ngayon. Ay, nako. Sunday ngayon guys, umuulan na. Ayan oh, maulan. Maulan na umaga. So, tama na.
See you guys. Thank you so much for watching.